When you're screaming, but they only hear you whisper, I'll be loud for you.
Hello everyone! Nandito ko ngayon guys sa Costco at tumitingin kami guys ng wine at alak. Dadalhin namin pa uwi. Mga dalawang piraso lang bibili namin. Limit lang kasi guys ang kailangan dalhin.
Nag-inuman doon. Ito pa yung
Maraming klase ditong wine. Iba-iba nga lang ang lasa. May mga hard. Ayan, no, ang mamahal din, diba? Halos meron forty-eight dollars. Meron twenty-one. Ito ang nabili ko. Mura lang yung nabili kong wine. Halos eight dollars. Ayan, diba? Ayan. Mura lang uh, sa akin. <laughs> Puro mura lang binibili ko. Ayan, oh, diba? Nakikita niyo naman guys yung mga price. May twenty-one dollars. Ayan, may sixteen mahigit. May fourteen mahigit. Marami ka ditong pagpipilian ng alak at wine.
twenty-one.
Ito asawa ko namimili na ng kanyang bibilin. Ayan, meron kasing thirteen dollars. Ayan, oh, halos. May twenty-six dollars, fifteen dollars. Thank you for watching. Keep safe everyone. Bye-bye and God bless. Hindi ko napapakita guys yung mga binili namin. Ingat po tayong lahat. Thank you.